Dito pa rin sa Ilocos Norte, nakilala namin ang mag-asawang sina Mang Warlito at Aling Merlin. Sila rin may nakagawi ang pampainit sa malamig na gabi. Ang kubabeng. Isa itong uri ng lamang dagat na matatagpuan sa mababatong bahagi o kaya sa tinatawag na bakawan. Minana pa raw ni Tatay Warlito ang pagkain ng kubabeng sa kanyang mga magulang. Kaya ngayon, ipinakakain din niya ito sa kanyang apat na anak. Ang resulta, mayroon na rin daw siyang apo sa pangalawang anak niyang si Raquel na ngayon dalawamput siyam na taong gulang. Sa pangunguha ng kubabeng, kailangan daw matalas ang mga mata dahil halos kakulay daw nito ang batong kinakapitan.
Para kung nakaulam kayo ng ganyan, eh, masyadong malakas ka sa labing-labing.
Eh, pag nakakain na siya, eh, parang ano na, karinyoso na.
Matindi rin daw ang kapit nito sa bato, kaya kailangan gumamit ng tinidor pantungkab dito. Nakakangawit din daw ang matagal na pagyuko sa tubig.
Uh, may pangulam namin. Mm.
Pagkatagal-tagal man daw ng hulihan, nauuwi pa rin sa malinamnam na kainan. Pinakuluan muna ni Mang Warlito ang kubabeng para lumambot.
Ngani, di ba?
At saka hiniwa ang tiyan para tanggalin ang naipong dumi. Tinanggal din maging ang shell nito, tapos linisin ni Mang Warlito ang kubabeng. Si Aling Merly naman ang magpapakitang gilas sa pagluluto ng adobong kubabeng.
Lutuin natin ngayon ang kubabeng. Lagyan na natin ng manteca. Asin para may ano, lasa.
Para mas malasa, syempre, sukang Iloko raw ang dapat na gamitin. Pagkatapos timplahan ng mga pampalasa, handa nang lantakan ang adobong kubabeng.
Pero I wonder, nakapagpapataas nga ba ng libido ang pagkain ng kubabeng? Kasama si Doktora Marie Rose Labuguen Tolentino na isang general practitioner, muli namin susuriin ang vital signs ng mag-asawa at naiisip nila sa isa't isa sa oras na yon bago at pagkatapos kumain ng kubabeng.
May high blood ka ba, kuya?
Mawala do.
Wala. Ang B P ni kuya is one hundred fifty-four over one hundred fifteen. So, mataas. Hindi ka naman high blood dati? Yan, one thirty-five over ninety-three. Mm-mm.
Lahat to gusto namin.
Mm-mm.
Mami.
Reenactment.
Yan nga.
Tignan po natin kung may epekto yung kinain nilang kubabeng. Sige, mami.
Ang resulta, ang blood pressure ni Mang Warlito na one fifty-four over one fifteen naging napakataas at umabot ng one hundred eighty-six over one hundred twenty-two. Hindi kaya high blood ka lang talaga, Mang Warlito?
Gustong gusto ko siya.
Maging ang kanyang heart rate na seventy-eight, tumaas at naging ninety. Pero ang kanyang body temperature nanatili lang sa thirty-five degrees Celsius. Samantalang ang blood pressure ni Aling Merly na one hundred thirty-five over ninety-three, tumaas din at naging one hundred forty-one over ninety-one. Pero ang kanyang heart rate na eighty-seven, bumaba at naging eighty-four.
So, this may be related dun sa component ng kanilang kinain. So, basically, yung kubabeng, we can tell na there is high cholesterol content. So, you expect that magkakaroon ng rise sa B P, kaya rin dun sa effect niya sa cardiac rate. Pero kung iisipin natin, pwedeng it's all on the mind kasi mataas lang talaga siya cholesterol at saka meron din component na zinc, calcium, kasi galing ito sa dagat.
Pero nanatili pa rin nagagwapuhan at nagagandahan ang mag-asawa sa isa't isa. Patunay lang na attracted pa rin sila sa isa't isa.
Ang dami nang kinain na ano. Yan, hindi naman mapakali mamaya yan.
Ayon sa ating eksperto, oo nga't tumaas ang vital signs ng mag-asawa, pero hindi raw ito nangangahulugang nag-iinit sila sa pakikipagromansa. Baka nga senyales pa raw ito ng pagtaas ng kanilang presyon dahil din mismo sa kinain nilang kubabeng.
Mataas ang cholesterol content. Okay, so pagka masyadong mata- madami yung ini-intake mo, pwede siyang mag-trigger din ng high blood pressure.